Good morning!
Suot-suot na yung kaputo.
Wala po muna tayong upload ngayon mga koys.
Ayun na hindi masusuot kung hindi sinusuot yung kaputol eh.
Dahil bagong anak si Mrs.
Gawa ng nagkamali lang ang sadya. Ay kita niyang maganda ang kinalabsan
So nakalib po tayo ngayon. So siguro bukas pwede ko i-content yung ating motor sa mga tanong, mga comment.
nung pinutol. Ang ganda. Tapos yung kanya ay pinapangit.
May nabasa akong comment nung kahapon. Bakit hindi sumasagad yung minor pag nagtotono. So anong dahilan? Pwede natin i-content bukas yun. Dito naman yung motor natin, si Alpha. Sa mga naka-Alpha dyan, TMX 125 Alpha.
Eh,
Then, share nyo po yung ating live. Kaya pa dito sa bahay.
ang ganda kaya nung pagkaano niya, pagkamustra niya, hindi mo puputulin.
Ayan, bagong anak si Mrs. Tayo ngayon ay nakalib hanggang Biyernes.
At hindi na nga naman gagarteran. Tatalian na lamang. Kung saan itatahian na lang.
Sa mga manonood to, huwag nyo skip yung ads.
Yun, si Ama. Saan yun?
Kakatapos na magbanlaw.
Sa atin eh. Ha?
Good morning, good morning.
Ang katain-tain. May kabilis.
Share po natin live.
Lagaslos na eh.
<coughs>
Hindi ka sarado doon sa itin. Na, alam na. Yung isang araw hindi man alam.
Sir, pwede magtanong. Tatalakay. Sige sir. Comment ka lang. Tanong ka lang dyan. Comment down ka lang ng tanong mo. Tsaka sa mga gusto pong maging member po ng ating ano, mag-join membership po tayo.
May uungkot si Kang Lydia dito.
So parang 25 pesos lang.
Ay, dyan na.
So palaking tulong na po sa akin yon.
Wala pa tayong luto.
Meron po nakalagay dyan na join sa gilid-gilid para meron po kayo ng mga ano, privilege bilang subscriber ni Kuya Jess.
May kanin ka tayo, tay.
Meron na kanin?
Meron na?
Aba, ang dami akong kanin.
Oo nga, madaming kanin dyan.
Wala pala ang ulam.
May prito dyan. Prito ka ng isda. May isda dyan? Ha?
So ngayon po sa Facebook, sa ating Facebook page, hindi po tayo makapag-post dahil na-restrict po yung aking account for 3 days.
Di pa lang naluluto.
Hindi ko po alam kung bakit. Masyado maligalig si Meta ngayon. So gabi, uwi! Uwi! Alis! Uwi! Sir Tatalakay, ano pong ano nyo? Tanong nyo para masagot natin.
Shoutout sa ating 4 million viewers. <clears throat> So, yung pong motor sa likod ko is CB110. So, gagawin ko din yan. I-refresh natin yan. Ano po size ng bearing sprocket? Sa Supremo. Baguhan pa lang kasi ako sa motor, sir. Ah, yung bearing sprocket parang ano yan, sir. Malaki yan eh. Hindi ko alam, sir, specific na sukat niyan, pero madalas ako nag-ano niyan. Nagpapalit ako niyan, parang 6, nasa 6, ano yan, 6302. Pag ano naman, sir, yan, pag uga na yan, pwede nyo naman yan kalasin, tapos dalhin nyo po sa mga ano, may sukat po yan doon sa loob ng bearing. Yung specific size, hindi ko po kabisado. Kadalasan nga yan, TMX Supremo, umuuga yan. Madali siyang mabasag. So, meron tayo pala, ino ko yung ating TMX 125. Pakita ko sa inyo. Pasensya na kung ako. Yung pala yung TMX ko, medyo meron kasi ako isang motor na ginagamit. Tapos, ito ngayon, napaandar ko na yun kanina. Tanggalin natin. Nakakumot si Alpha. Baka may tanong po kayo dito sa mga parts. Or kung pwede nyo tanungin ngayon, turo ko sa inyo dito sa motor ko. Yan. So, doon sa nagko-comment po na ano, kung bakit hindi sumasagad yung minor pag nagtotono. So, check nyo po yung air filter nyo, yung air cleaner. Baka po kasi barado na. O kaya po yung adjust po ng ating valve clearance. Sa adjust po ng valve clearance kasi, ano yan, pagsala po yung adjust nyo, hindi pantay or medyo maliit, hindi po talaga sasagad yung ano natin, yung minor kapag tayo nagtotono ng karburador. Parang naglulus yung compression niya.
Abay yan.
Yun naman ang motor ko, medyo madumi na.
Abay ko naman sa phone.
Okay po sir, local kasi pinalit sir na bearing sir, sira agad kaya bala ko na lang magpalit, tipid sa labor.
Gawin niya.
Sir, okay sir, tatalakay, napakadali lang ano niyan, palitan ng bearing sa ano, sa sprocket sa ano, sa huli. Konting isang pukpok lang yan. Napakadali lang yan.
Bago nalito ako kagabi sa abay ko.
So, shoutout niya pala kay Kalikotista, Sir Idol, MC Moto Vlog, 1080p, Boss Rocks, Big D.
Sa madaling nakahiga sa kanyang hindi namin kaabay.
Ito po yung mga ano, sticker sa motor ko. Yung sticker po natin bago, papagawa tayo sa mga para sa mga subscribers.
Lala ko pa na
Palapaan, John Ray P. Malakasan. Motoken. You're welcome, Tatalakay. Sir Gerardo Pagoso.
Ha?
Sir, July ko lang nabili TMX 155.
Matambo.
Malagatik na po siya.
Masarap yan.
Eh sir, ipacheck mo na yung ano mo. Yung valve clearance, tapos pacheck mo yung cam follower, yung ano natin, timing gear shafting, yung camshaft ng ano, shafting ng timing gear, baka umuuga na yung half moon kung tawagin.
Tayo.
Buksan mo lang yung sa may stator, ano. Hi, TMX 125.
Tatalakan ka.
TMX 125, pag ganyan malagatik sir, ayan nyo yan.
Ganun.
Ipa-adjust nyo lang muna yung valve clearance. Yung pong pagpapalit ng push rod, kahit po palitan nyo ng push rod yung TMX 125 natin, hindi po mawawala yung lagatik natin. Mababawasan po siya, pero hindi po siya mawawala. Kasi pag mainit na po yung makina, nag-e-expand po yung ating bakal. So yung cylinder head natin, yung mismong cylinder head, nag-e-expand dyan. Umaangat yan, lumalapad. So lumuluwag po yung clearance natin. So doon sa mga napapalit po ng push rod, kahit nagpalit kayo ng push rod, hindi po mawawala. Meron pa rin siya, konting-konti lang. So yung Logitech, pwedeng mawala yan. Papalit kayo sa buong cylinder head. Mga pang Rossi, pang Euro. Yan, yung mga pwede nyo mapalit yan.
Nilalamig talaga yan. Pag napababa niya. Abay naman sa sali ko.
Yan po pala yung aming bahay. Pa, yung ano, isda, baka walang takip. Tinakpan nyo isda, ama?
Tinakpan ko. Ay, prito panda mo.
So ilang araw na tayong walang upload, parang nasa 6 days na yata, 7 days. Oh, Sir Gerardo Pagoso, okay lang yan kahit malagitik. Basta't yung minor niya maganda, as walang problema sa takbo. Normal na yan, yung lagitik na yan. Huwag niyong problemahin yan. Ang masama lang dyan, pagkabuhay niyo sa umaga, sobrang lakas na agad ng lagitik. Kailangan mag-adjust na kayo ng valve clearance kasi sigurado malaki yan. Yun, asawa ko, bagong anak. Yun. Yun, yun. Ito pala yung misis. Pay, kaway ka pay sa mga subscriber ko yan, hindi ka kita. Okay. Boss, normal ba sobrang init? Normal yan, lalo kapag malapit lang yung tinakbo nyo. Lalo kahit pag yung sobrang lapit lang ng tinakbo, iinit talaga yan. Depende rin po yan sa langis na ginagamit nyo. Kung maganda yung viscosity, <clears throat> at saka Honda Oil, maganda yan. Gamitin nyo. May bago na mga po pala tayong ano ngayon, Honda Oil. So, meron po tayong Honda Pro Gold. So, dating Honda Pro, medyo mineral lang siya. Dati medyo sobrang labnaw. Ngayon, medyo malapot na siya. Kasi pag malapot yung tinakbo nyo, hindi siya masyado napapaspas ng hangin. Kaya mas iinit siya. Sir, mas maganda yung Honda Pro Gold ang gamitin nyo. Sa mga ibang brand po ng oil, hindi po ako nagre-recommend ng iba. Hindi ko pa po kasi nasusubukan. Wala pa po akong ibang oil na nasusubukan ng matagal. Pang Honda lang po talaga yung ginagamit ko. So, i-comment, i-vlog natin yan yung ano, yung oil na yan, yung bago. Tsaka yung carbon cleaner. So, and then, yun nga palang ano natin, sa mga nagtatanong po, yung mga TMX po natin 125 ngayon na bago, hindi po siya battery operated. ACCDI pa rin po siya. Alternating current pa rin po. Stator drive. So, kaya siguro nila nasabing battery operated, pagkabuhay nyo ng susi, naka-on na yung ilaw. So, yung pong ilaw niya, yun lang po yung rekta po sa battery yan. So, hindi po kagaya ng 155 pag binuhay nyo, at saka lang siya lalakas. Kumbaga, pag nagsilinyador, tsaka lang siya lalakas.
So, siguro Sabado or pwede mama no, kahit mamaya punta ako ng office, i-vlog natin yung oil. Abangan nyo mamaya. Yung bagong oil ng Honda. Tsaka yung carbon cleaner. Yung carbon cleaner talaga matagal na naman yun. So, mas maganda. Carbon cleaner na yung ano natin. Lagyan nyo ng carbon cleaner yung ano nyo, tangke. Ihalo nyo sa tangke. Nabibili po yun sa Honda, sa mga kasa. 140 pesos lang yan. So, pa-share po ng live natin. Para po ano, boss, may tamang ikot ba yung air mixture sa carbo? Yes sir, meron po siyang standard sa carburetor. So, yan po is initial air screw opening. So, pag magtotono tayo ng carburetor, maglalagay po tayo ng initial opening. So, yan po is 2 turns. Ang standard niya is nasa ano yan, 1 and 3/4 ang alam ko. 1 and 3/4 or 2 turns. So, may video na ako niyan pagtotono ng carb. Yung kahit pagbaklas pa yung carburetor, lalagyan nyo na siya ng dalawang turns. And then, pag naisalpak nyo yung carburetor, pwede nyo siyang isagad yung minor, tapos buhayin natin. Kapag nabuhay, pwede nyo i-adjust yung hangin, pabukas or pasara. Tapos, antayin nyo lang na tumaas yung minor, yung sumagad yung minor niya, habang ginagalaw nyo yung air screw. Pabukas man or pasarado. So, once na na-reach na yung pinakamataas na minor, at saka tayo magbababa ng minor. Okay lang ba sir, lakihan ng baterya ang TMX 125 3SM po, ipapalit sa stock na baterya, may sidecar po ang motor. Okay lang sir, okay lang. Basta po yung gagamitin yung mga wire matigas. Huwag po yung gagamit ng wire na malambot. Kasi yung ating socket or yung ano natin, yung terminal nung ano nung kabitan nung sa battery makapal. So direct current yan. So kailangan matigas pong wire ang gagamitin nyo. Pag wire na malambot yung ginamit nyo, matutunaw yan, susunog. So okay lang po yung 3SM ba sa 12 volts. Naka full wave naman si Alpha, so kaya yan.
Huwag niyo po kalimutan mag-share. O, dito pwede rin kayo mag-send ng star. Super chat member. Ayan. Maraming salamat po, sir. You're welcome, sir. Sir Gerardo Pagoso. From kung saan lugar ka man, sir. Shout out sa iyo. Abang-abang lang po tayo sa vlog natin kasi alam niyo naman, pag bagong anak ang inyong misis, kayo ang maglalaba. Kayo ang gagawa lahat sa bahay. So, sa mga nakapollow po sa page ko, na KUYAJES Moto sa Facebook, pasensya na po dahil hindi po makaka-reply ngayon. Restrict po yung ating account. Hindi ko po alam kung ano na ang problema ng Facebook. Sir, ano kaya opinion nyo sa mga new model ng Alpha? Kasi marami ako nakikita bilis masira ng mga new models kesa sa 2016 to 2019. Sir, yung mga bagong model ngayon, sabihin na natin na hindi naman siya talaga siya totally madaling masira. So, depende lang po yan sa paggamit. So, meron po tayong mga shop manual na binibigay o owner's manual. Kailangan basahin natin yon, sumunod tayo sa mga paggamit ng motor, yung langis na ginagamit, kung paano gamitin, kung laging kargado, or hindi marunong mag-shifting. So, yun, madali siya nasisira. Conrado Oliva, good morning Kuya Jess. Good morning Sir Conrado. Sir, ilang kilometers po ba po takbo ng motor bago mag-change oil? Sa una sir, Sir Tatalakay, 500 kilometers or bago mag 1,000, pwede ka na mag-change oil. And then after nun, every 2,000 kilometers na. Or 2 months, alin man ang mauna. Congrats pala sir sa baby niyo. At salamat Sir Tatalakay. So sa mga malalapit po, papagawa po ng sticker. Mga pwede kayong mabigyan. Siguro sa katapusan, pagawa tayo ng sticker. Tsaka sa mga gustong dumayo, taga Candelaria, Quezon po ako. Candelaria, Quezon, Malabanban Norte, Barangay Malabanban Norte. Ako po ay mekaniko po ng Honda. Madami kasi nagtatanong saan ang shop ko. Wala po akong shop. Nagbabalak pa lang po na magtayo ng shop. Magsasarili. Kagate. Ito nga pala yung aso namin dito, si Kagate. Pakita ko sa inyo. Bully siya, bully.
Aso na nga yung bayaw. Kagati, hi ka sa mga subscribers. Kagati. Ang pangalan niya is Kagati. Pag may tao at tumatahol, sabi namin, Kagati. Baho ah. Hi ka sa mga subscribers natin. Hello po. Hello po sa inyo dyan. Shout out sa inyo. Shout out. Hello. <laughs> Sige na, doon na. Baho mo. Share nyo po yung live natin. Share. Share nyo po. Mamaya, tayo po ipapaalam na. At mag-dryer pa tayo. <laughs> Siyempre, huwag nyo kalimutan i-like yung ating video. So mamaya, pagbisita ko sa office, siguro vlog tayo din ng konti. About dun sa oil. Abangan nyo mamaya. Upload natin yan. Tsaka yung carbon cleaner. So mga koys, hanggang dito na lang. Salamat. At meron pa tayong gagawin. Ingat po kayong lahat. Oh, di ba?